Buo pa yan. Buo pa yan. Pero pag pinon ko yung susi, matic, puputok yan. Yun, nakita nyo? Pag pumutok yan, I, ni, U. I, ni, U. E C U manira. Sir, anong option mo doon? Anong option mo doon? Paparepair natin yung E C U mo o bili tayong bagong E C U o bilhin ko na lang yung motor mo, sixty K.
Ano na lang, sir?
Hello mga sir, ngayong araw na ito nandito tayo sa Team Graffiti Katipunan kasama yung mga boys ko, Moy Moy, Pau, C J, saka si Watts. Issue natin mga sir, meron tayong Aerox V one na dito na, merong Horror twelve oh. Sir, paano mo dinala yung motor mo rito?
Lalamove, sir.
Lalamove.
Opo.
Anong issue? Ayaw mag-start?
Ayaw mag-start, sir. Horror twelve.
Paano mo nalaman na Horror twelve?
Dun, sir, sa panel po may mga...
Sa panel, tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin.
Kaso may sunog yan, sir, eh.
Sunog.
Nalinagan ko lang.
Sunburn, sunburn.
Opo, sir.
Yan, nag-on siya. Merong ano yan eh, merong maliit na, maliit na number dito. Error twelve. Ayan, pag pinindot ko yung ignition, ayan, ayaw mag-start. Ayaw mag-start. Yeah! Ano kayang problema nitong Horror twelve na to? So, as you can see here mga sir, yung kanyang connection sa stator, nakarekta na, ayun, oh, nakadiretso na siya. So, definitely, hindi dyan yung sira kasi wala naman siyang sunog. Pangalawang paghihinalaan nyo rito, itong C K P sensor, itong crankshaft position sensor. Pero the usual mga sir, kapag nasisira po itong C K P na nandito sa stator, dapat umiikot pa rin yung magneto, nagre-respond pa rin siya. Ang nangyayari dito, pag pinindot nyo yung starter, wala po siyang effect. Ayun, oh. Tumutunog lang yung relay, pero wala siyang effect sa magneto. Okay, one way to check, paano nyo malalaman kapag E C U na yung tama ninyo. Ang gagawin nyo, tip lang para sa mga naghahanap or nag-troubleshoot ng mga Aerox nila, papakitanggal nga yung ano, C K P. So, tanggalin nyo yung connection ng C K P. Yun, yung tinatanggal nyo pa. Oh. Yan. Once matanggal nyo yung six pin socket na yan, i-observe nyo yung behavior ng thirty, yung thirty amperes nyo na fuse dito. Yan. So, makikita nyo dito, as of the moment, buo pa yan. Buo pa yan. Pero pag pinon ko yung susi, matic, puputok yan. Yun, nakita nyo? Pag pumutok yan, I, ni, U. I, ni, U. E C U manira. Ayan, matic. Para hindi na po ko na, di, di, di na po kayo nanghuhula. Yan po yung isang way namin sa shop namin kung paano mag-check na E C U po yung naging problema. Dito kami ngayon mga sir sa Team Graffiti Speed Up Garage.
Waze nyo lang po, Team Graffiti Katipunan, meron po tayong Speed Up Garage dito. Ayan mga sir, yung E C U na problema ng Aerox, actually nare-repair yan. May mga nagre-repair ng E C U, nasa, ang price range nila nasa two thousand five hundred to three thousand five hundred pesos. Pero ang problema ko kasi sa repair ng E C U, may experience na ako na yung longevity niya, kumbaga yung warranty niya, hindi masyadong tumatagal. Meron na akong pina-repair na E C U dati, one day lang nasira ulit yung E C U. So para sa akin, sayang pera, sayang effort, sayang time. Ah, yun yung isang option nyo, magpa-repair kayo ng E C U. Basta hanap kayo ng reputable na nagre-repair ng E C U. Pangalawa, hanap kayo ng E C U talaga nito. Napakahirap po maghanap ng E C U nito ngayon. As of the moment, meron po atang iilan sa Pampanga ata. Nasa ten thousand to twelve thousand yung presyo nila. Third option nyo, hanap kayo ng E C U ng N MAX V two na Desuse. N MAX V two na Desuse non-A B S. Pwede nyo po yun gamitin dito sa motor na to. Nasa thirteen thousand ata yung presyohan. Okay? Sir, anong option mo doon? Anong option mo doon? Paparepair natin yung E C U mo o bili tayong bagong E C U o bilhin ko na lang yung motor mo, sixty K.
Ano na lang, sir? Bilhin niyo na lang yung motor, sir.
sixty K?
<laughs> Opo, sir. Okay na po yan.
Payag ka? Cash on hand, sixty.
Sold na po.
Walang ano, walang alisan.
Wala na, sir. Okay na po.
Ako na lang papagawa yan.
Sold na. Opo.
Sold! Ayun.
Sold, sir.
Sold. O, oh, oh, dyan. Yan ah! May bago na akong motor. <laughs> Yan. Maayos si sir, oh. Binili natin yung motor, oh. Ano, Pots?
Kala ko papagawa eh. Magbebenta pala. <laughs>
<laughs> Sabi niya masakit na daw yung ulo niya sa Aerox. Oh, ako na lang magpapatino ng Aerox mo, sir. So tip lang mga sir, para dun sa mga may error twelve dyan, para ma-check nyo kapag sira yung E C U nyo, ganun yung isang way ko. Tanggalin nyo yung C K P, on nyo yung susi, pag pumutok yung thirty amperes na fuse, iyak ka na lang malala. Kasi dapat pag tinatanggal nyo po yung C K P, dapat nag-check engine lang, pero hindi dapat namamatay or pumuputok yung thirty amps na fuse, mga sir. So that's it! Kita-kits tayo sa Team Graffiti Katipunan, G P T X Speed Up Garage. Yes, sir! Let's go!